Hi guys! Welcome to my vlog. So again, this is me, the Tinter Pinoy in New Zealand. Bali po sa video na to, i-share ko lang sa inyo kung paano mag-install ng roll down style, yung ginagawa namin sa Qatar at yung slamdunk na ginagawa naman po sa Pilipinas. Bago ko po simulan ang aking vlog, isang malaking shoutout muna kay Pops Arnold Saraga, saka sa aking pinsan na si June Cartint, saka itong pinsan ko na Solerex Cartint page. Sa mga nasa Marikina na gusto magpa-tint, P M nyo lang po sila. So mabalik po tayo sa aking vlog. Ano nga po ba yung pagtitint ng tinatawag na slamdunk saka yung roll down? Alam ko po sa video na to marami magre-react na kapwa ko installer. Kasi kanya-kanya naman po tayo ng mga natututunan saka yung nalalaman. Bali yung mga i-share ko lang po sa video na to is base lang sa mga na-experience ko sa pagtitint nung nasa Pilipinas ako, saka nung nagpunta ako sa Middle East pati dito sa New Zealand. Bali itong unang video, yan, ayan po yung tinatawag na slamdunk. Kadalasan ginagawa po ito sa Pilipinas sa Toyota kasi ito yung mabilisan na pagkakabit. Saka yung style din na yan, uh, pwede sa mga open area. Kasi para sa akin, uh, mas the best pa rin yung slamdunk kaysa sa roll down. Pero kapag ka pumunta ka sa ibang bansa, obligadong kailangan matuto kang mag roll down kasi yun yung uh, requirements nila dito. Kumbaga ganito po kasi yun eh. Base lang po ito sa naging karanasan ko sa Qatar, na kahit sobrang galing mo sa Pilipinas magkabit ng tint, ay pagdating mo sa Middle East halimbawa, hindi mo yun magagawa. Pero ewan ko lang, depende sa company kasi ganun yung company namin sa Qatar eh. Tsaka hindi lang din sa company, syempre sa kasama na rin. Kung ano yung ginagawa nila, kailangan yun yung gagawin mo. Kumbaga sa madaling salita, kung anong galing mo sa Pilipinas, pag ikaw nag-ibang bansa, ay back to zero ka. Hindi mo pa pwedeng may pagmalaki na, ah, ganito, ganyan, ganyan. Ay, hindi. Kasi, syempre, imbis na tuturuan ka ng mga datihan, eh, lalayuan ka nila. Tapos, meron dyan yung mga natuto lang sa ibang bansa na magkabit ng tint. Pagdating naman sa Pilipinas, back to zero sila. Kasi ang natutunan nila is yung roll down. Yung iba nga kahit hindi tinter, sasabihin tinter sila eh. May kilala akong ganyan. Tapos kapag ka minalas-malas ka pa, yung papasukan mo na company sa Middle East, ay yayabangan ka pa ng mga baguhan lang din na dun lang natuto sa ibang bansa. Kasi na-experience ko na yan eh. Kaya may papayo ko lang, hayaan nyo na lang sila. At least wala kang ginagawang masama. So ayan guys, nakikita nyo, kinakabit ko na yung tint.
Bali, ayan po yung tinatawag na slam dunk, yung binubuklat ng buo yung liner niya. Uh, bali, ganyan ang ginagawa sa Pilipinas. Tapos ng buong kamag-anakan ko ganyan. Yung pagkakabit na ginagawa nila. Pati yung mga napasukan ko sa Pilipinas. Gaya ng Winterpine, Be Cool, ano pa ba? New Bell, uh, Y-Cubes, Santa Rosa Laguna, Toyota Santa Rosa, Mitsubishi Calamba, at iba pa. Tsaka sa Ace Car Tint yan, ganyan din yung ginagawa, ginagawa ko. Yan. Kung nakita nyo, binalik ko yung plastic kasi para hindi magagasgasan yung, yung tint. Yung tint naman na gamit ko dyan is scratch proof. Bali, protection lang siya, yung plastic. Kaya ako lang siya binalik. So, ayan guys, tapos na tayo. Ayan, pinupulido na lang natin ang hagod. Pasensya na kung naka-jacket ako dyan ha, kasi malamig talaga dito sa New Zealand. Isa pang advantage kapag ka pinlastikan mo yung slam dunk is uh, wala siyang ano ng pagkahagod, wala siyang marka. So yan, goods na. Then itong next na video is ito naman po yung tinatawag na roll down style. Bali, una ko tong na-encounter nung sa Qatar ako kasi gaya po ng sinabi ko na ang ginagawa namin sa Pilipinas is yung uh, slam dunk na pagkabit ng tint. Kasi yun yung nakasanayan namin sa Pilipinas, saka yung ginagawa namin ng mga tito ko kasi buong kamag-anakan kami, halos tinter eh. Tsaka yung iba, technician installer. Bali mabalik tayo sa video, ayan. Bali nililinisan siya. Kumbaga yung pinagkaiba ng slam dunk sa roll down is uh, yung slam dunk buo tinatanggal yung liner niya. Yung roll down naman is taas lang. As in taas lang talaga siya. Bali kakalahatiin mo lang yung pagbuklat. Tapos ipapasok mo lang yung tint. Yan o, tingnan nyo na lang po yung ginagawa ko. Yan, binabalatan ko siya ng kalahati lang yung liner. Yan, tapos pinubugahan ko na siya yung tint. Bali yan yung ginagawa kasi sa ibang bansa eh. Pa base lang sa karanasan ko ha, kasi ayan yung ginagawa namin sa Qatar. Yan, kung nakikita nyo, sa taas yung inuuna natin kasi ayan yung requirement nila. Pasensya na nga po pala kayo sa sidings. Uh, wala tayong plastic cover eh. Bali, yan, bali inaangat po yung mga kantuan niyan para hindi magkaroon ng tupi. Tapos, after na mahagod ng mahagod, kasi kailangan yan hindi na siya gumagalaw. Kasi pagka gumagalaw pa siya, pag inangat mo siya, eh, gagalaw din yung tint. Means mahahatak yung tint pababa. Bali yan, pinafinalize lang yung mga dulo-dulo. Tapos iangat na yung salamin. Tapos titigan nyo po ng maigi yung paano pagtanggal ng liner. Yan, ganyan po yung pagtanggal ng liner kapag ka roll down. Tapos counting angat lang siya. Okay. Then yan, i-reverse lang siya para mapasok yung tint.
sa ilalim. Bali sa una, kapag ka hindi nyo gamay yung ganito, ah, maninibago kayo. Alam ko sa video na to, marami magre-react. Yan. Pero ito, for sharing lang. Gusto ko lang pakita kung anong pinagkaiba ng uh, slam dunk sa roll down. Kasi yung iba nagtatanong eh, ano po yung slam dunk method? Ano po yung roll down method? Kaya shout out kay Jenny Bert. Siya yung nagtatanong sa akin ng ganyan, kung ano yung roll down at ano naman yung slam dunk method. Pero para sa akin naman, kung ano yung gusto mong gawin or kung saan ka komportable, dun yung gawin mo. Ang mahalaga lang, maayos yung kabit mo, maganda yung kabit mo. Oy, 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 baka iba yung isipin yung kabit ha. Bali, yan yung finished product natin. Yan, bali zero zero siya. Yan yung in-slam dunk natin kanina. Sana nag-enjoy kayo sa video na to. At nasagot ko yung tanong ni Kuya Jenny Bert. At sa mga nagko-comment nga po pala sa akin at nagme-message na hindi ko mga nare-replyan, pasensya na po kayo ha, kasi naging busy lang. Bali mamaya po, uh, re-replyan ko po kayo. Then sa mga kapwa ko kahagod dyan, pa-share naman po ng video. At again, lagi nga pong sinasabi ni Sanggoku sa kanyang palabas, paalam!